Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga akla. For today's video is pupunta po kami ngayon ng bukid. Dahil panahon na naman ng tag-ulan is gagawa po kami ng punlaan. Punlaan ng palay at para na rin po maibabad po namin ang mga binhi po naming mga palay. Bago nga po kami makarating doon is gumamit po kami ng traktor. Yun po ang nirentahan po ni Papa. At yun na rin ang gagamitin namin para sa paggawa ng punlaan. At nakarating na nga po kami sa aming pupuntahang bukid. Bali pinabuhat muna sa akin ni Papa yung dalawang kalahating sako ng palay. Nang sa ganon is maibabad na rin po namin ito sa tubig na galing po sa irrigation. Ako nga po pala ang sinama ni Papa na kasama niya magpunta ng bukid dahil isa ko pong kapatid is may trabaho. At dahil wala nga rin po akong trabaho is dali-dali na rin po akong sumama kay Papa. Nang sa ganon po is matulungan ko po siya na kahit tagabigay lang ng tubig at tagahawak po ng mga dapat kailangan. Na gaya na lamang po ng ginagawa namin ito sa pagpapalit po ng gulong ng traktor. Mula sa gomang gulong to bakal na gulong. Dahil sa pamamagitan po ng mga bakal po nitong gulong is ito po yung nagsisilbing nagpapalambot po ng lupa at nang sa ganon is maging maganda ang punlaan po ng aming mga palay. Ang bukirin nga po palang ito is hindi po namin pagmamay-ari, kundi kami po ay kanilang pinagkatiwalaan para tamnan po ang kanilang bukirin. Mabalik po tayo sa pagtatraktor po ni Papa. Sa pagtatraktor nga po pala is kailangan po munang palibutan yung mga bawat gilid. At kung minsan naman po, kung medyo maluwang po ito, is inuuna po namin sa gitna hanggang po sa gilid to gilid.
At atin lang po itong ulit-ulitin.
Pero nasa tao na po yan kung paano po niya didiskartihan. At habang nagtraktor nga po pala si Papa is ang ginawa ko nga po pala is gumawa po ako o nag-ayos po ako ng mga pilapil sa pamamagitan po ng pagpala o pagtanggal ng mga damo sa gilid po ng mga pilapil. At pwede rin po itong takpan sa pamamagitan din po ng mga lupa na tinatanggal ko po sa gilid ng pilapil. Dahil mas maganda po tingnan ang palayan kung mas malinis po ang mga pilapil at para na rin po habang lumalaki po ang mga palay na ito is wala po silang kaagaw sa mga nutrients galing po sa lupa. At pati na rin po sa mga patabang ating inilalagay. At sa mga punto pong ito is nagtatanggal na lang po si Papa ng mga wala pong laman na palay. At nang sa ganun po ay maibabad na rin po ang mga ito. So bali magdamagan nga po pala ang kinakailangan para po sa pagbababad po ng mga ito. Pagkatapos po riyan is kailangan na rin pong ahunin at para matakpan na rin po ng mga dayami. Nang sa ganun po is maging maganda po ang tubo ng ating mga palay.
At dahil tapos na nga rin po magtraktor si Papa is inahon na rin po namin yung traktor para hugasan ang mga gulong nito at pati na rin po yung mga aming ginamit nang sa ganun po is makauwi na rin po kami. Shout out nga po pala sa mga magsasakang kagaya po namin at pati na rin po sa mga viewers po na nakaka-relate po ng mga ganitong trabaho. At saludo rin po ako sa mga magsasakang kagaya rin po namin na kahit po minsan ay lugi at mura rin po ang pagkakabili po ng aming mga palay, ay patuloy pa rin lumalaban para makapagtrabaho at may maipakain po sa pamilya. At kung nakaka-relate man po kayo sa video na ito o napapanood nyo po ito, is paki-comment naman po kung taga saan po kayo at nang sa ganun po is malaman ko po kung hanggang saan po nakarating ang video ko po na ito. At para ma-shoutout ko na rin po kayo sa susunod po na vlog ko. Kung nagustuhan niyo man po ang video na ito, huwag rin po kakalimutan na i-subscribe po yung aking channel na Rico Geron. Nang sa ganun po is updated po kayo sa mga susunod ko po na video. Muli, hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Mag-iingat po kayo palagi. Babu!